So, it's okay kayo. Yeah, good morning, guys. <laughs> Uy, nahihiya ka, Edward. Isa pa. <laughs>
Ngayong araw ay dumayo nga pala ako dito kay Bebe Love Kaw Kababali para mag-ukay-ukay dito sa may Taipei, Taiwan. At pumara na nga kami ng bus Kaw Kababali papunta ng Shulin Station dahil sasakay kami ng MRT at doon kami sa Banqiao bababa dahil doon kami sasakay papunta ng Taipei. Pagbaba naman namin dito sa may Shulin Station ay naglakad na lang kami papunta ng train station para sumakay ng MRT. Pagdating nga namin sa may Banqiao Station Kaw Kababali ay lumabas din kami kaagad para humanap ng taxi na masasakyan papunta dun sa may ukay-ukay or tambakan dito sa may Taipei.
菲律宾的。
菲律宾的，那这是去哪里？
这里啊。
这是哪里？这英文看不懂啊，你们国文呢？
英文。
中文呢？
这个。
永和成功路一段几号不知道吗？不知道几号，我给你定在150号好了。
150，一个人
100号好了，好不好？中间那里。
100 okay na?
哦。
Okay na yan. 300 tayo.
Pagkasakay nga namin ng taxi Kaw Kababali ay bumiyahe na kaagad kami papunta ng ukay-ukay o tambakan, at ang pangalan nga pala ng tambakan o ukay-ukay na pupuntahan natin ay Puhi Flea Market dito sa may Taipei. At sa mga gustong pumunta doon ay pakita nyo lang sa driver yung address na nasa Google Map, o kaya naman sa mga nakamotor ay type nyo lang sa Google Map ay yung Puhi Flea Market. Pagkatapos nga ng 20 minutes na biyahe Kaw Kababali ay narating din namin tong Puhi Flea Market, at dahil nga medyo maulan at pabugso-bugsong hangin na medyo may kalakasan ay kukunti pa lang yung mga nakalatag dito o naglalatag ng mga paninda nila.
Ayun nga.
Ay, no, kaya na. Tara dito tayo, bakla.
Ay, ay, ay.
Ay, ang ganda ng sasakyan. Ayan, no, barbell. No?
Mabubuhat.
Hinahanap mo?
Mabubuhat ba natin pauwi? <laughs>
Ito nga pala yung unang spot na napuntahan namin ni Bebe Love kasama yung mga katrabaho niya.
<laughs> Busy na sila. Isang piraso 40.
Tatlo isang daan.
Tatlo isang daan.
Tatlo isang daan?
Hindi na sila magkamaya. <laughs>
Ang reason nga pala namin kung bakit kami nagpunta dito sa may ukay-ukay o Puhi Flea Market Kaw Kababali ay para maghanap ng mga murang jacket na pang winter. Nalalapit na din kasi yung winter dito sa Taiwan.
Maghahanap nga din pala kami ng mga gamit o mga damit na pwede naming mabili para sa anak namin at magpapabagahe kasi yung kapatid ni Bebe Love para pagdating ng Pasko ay merong magamit yung anak naming si Baby Talia. Sa pwesto naman na to ay may nakita akong mga bag na mukhang matitibay at kaya lang parang pang military siya kasi yung itsura pa lang niya ay talagang pangkargahan na. <laughs> At meron nga din pala akong makitang mga leather jacket dito kaya lang medyo may kamahalan siya. At hindi ko naman pwedeng isuot yan sa red kapag mainit. Dito naman ay may nakita rin kami mga nagkukumpulan at meron din tayong mga kababayan na namimili dyan at 40 NT din yung presyo ng bawat isang sweater dyan, kababali. At may nakita nga rin pala kami mga sapatos dito kaya lang nagtingin-tingin na lang din ako dyan kababali kasi hindi na ako bumibili ng sapatos at hindi ko din naman kasi nagagamit. Nagsasapatos lang kasi ako kapag may okasyon o kaya may gala kami ni Baby Love at saka sa Reds kababali.
Kanina wala ka nahanap.
Hindi daw sila bibili.
Alam mo, pwede siyang ganyan.
Ito hindi daw bibili, titingin lang daw.
Oo.
Tapos parehas kami ni Ate Amelia sa pants.
Pero nakadami pa ah.
Oo. Wala pa, nag-o-open pa lang naman sila eh. Wait lang. Kasi
Diyan yung 10-10.
Sa part na to naman kababali, yung benta nila ay 10-10 lang bawat piraso niyang mga damit na yan at kami nga ni Bebe Love wala pa kami masyado nabibili pero yung kasama namin ang dami na. <laughs>
Eh. Ah? Hollister, tsinelas. Panyang, tosaw. So, 400. Hollister. Eh, ito ko maganda to oh. Lapayang tiga. Yang pa. Kuy, ipay uma.
May nakita nga kami ni Bebe Love na sombrero at goods na goods pa kababali kaya lang nung tinawaran ko ayaw ibigay ni nanay ng 150. Meron din pala kami nakitang basketball shoes dito kababali na hindi pa nagagamit at napakaganda.
Oo. Tsaga.
这1800，
1.8. Bago pa siya oh.
全新的。
Magkano daw?
Bago pa 1.8.
1.8?
Ganda oh.
Parang bagay sa paa mo.
43. Maluwag ng konti sa akin to. Pero ang ganda oh.
Parang ganda. Nike yan.
Lebron.
Nike.
Oo. Dito ma, tingin tayo dito.
Sa pag-iikot at paglalakad-lakad namin ni Bebe Love, meron kami nakitang kakaibang sapatos dito ko kababali. At Nike nga pala siya, kaya lang sobrang laki at kapal niya. Oh. Hindi ko alam kung para saan ginagamit niya sapatos na yan.
Ayo,
250. Pwede pang tawaran yan.
Ah. Kasi
Ano
maganda yan. Magkano yan pa?
Hindi ha? Ha? Ewan.
Pwede pa kaya yan?
Pwede. Pang ano lang to, pang wifi.
Kay Talia, pwedeng panooran.
Oo.
Magkano?
Lapan. Taga tosaw. Lapan. 700.
At dito naman kaw kababali, may nakita kaming Jordan shoes at nagustuhan nga pala ng jowa ng kapatid ni Bebe Love at binili niya, pinabili niya kay Bebe Love para ibigay daw doon sa kapatid niya.
Tanpin, tanpin, tanpin. So, ayan siya. 30 NT.
葱抓饼加蛋。
Tong Chua Ping. Tong Chua Ping.
Dito naman ay meron ding bagong bukas na ukayan kaw kababali at tatlo 100 naman yung mga lahat ng klase dyan. At meron din tayong mga kababayan dyan na namimili at ito nga ay meron silang mga nakuhang mga good quality na mga jacket pan winter.
Ayo, sandal. Lapan niya, ito sa 300. 300.
Dami ha!
Punong-puno ah. Kaya pala dalawa yung bag na dala niya. <laughs> Ready ka ready.
Ready, ready.
<laughs>
Edward, gusto mo to? Okay, gusto daw ni Edward.
Makalipas nga ang ilang oras namin pag-iikot dito sa Puhi Flea Market ay nakabili na rin kami ng mga gamit at mga damit ng anak naming si Baby Talia kaw kababali at meron na kami ipapadala sa kanya.
Ito yung mga napamili.
So ito yung mga na window shopping ko. Ay, napamili namin ni Bebe Love. Pabili to, pabili.
<laughs> Pasabay.
<laughs> Oh, itong Nike
Ang ganda niya.
Jordan
Original to.
700.
Yan.
700.
800 siya, nakuha siya ng 700.
Ano to?
Sige, ipakita mo. Kay kuya yan eh.
Ah, okay.
Tsaka kay Talia.
Ito yung para sa baby namin.
Oh, taray.
Okay. Meron naman siyang jacket. Pang ano.
Original din yan, no?
Pang tapos sis.
Yan.
Oh.
Kay kuya naman.
Okay.
Okay.
Ulit, pasensya ka na lang siya.
Yan, marami yan.
Oh, ang liit nito. Kanino to?
Hindi nga. Sa kanila nga, doon sa mga pamangkin nga.
Kaninong pamangkin? Ang lalaki na nila.
Hindi yan. Okay na yan. Malait.
Kaya oh, ito malaki.
Ayan, kay King King yan. Ayan.
Ang dami ah.
Siyempre.
Magkano inabot nito?
Ito, umabot siya ng 150 lahat to.
Ang liliit.
Kuha.
Pants na Uniqlo.
Yan. Uniqlo. 150.
Hanggang 150.
Not bad.
Tapos bumili kami ng 42 inch na TV.
<laughs> Ayan. Ipay.
<laughs> 100. Gumagana to kanina eh. Inopen ko. Kaya lang walang power.
Lobat na lang.
Charge.
Pakita mo yung tatak niya.
Tapos ayan na may nabili ng Bebe Kes.
Ah, ang ganda. Tatak niya pala to, Jeep.
Jeep. Sa Pilipinas yan eh. Jeep.
Talaga ba?
Uy, pang winter oh.
Yeah, because it's winter.
Kahit mag-jogging ka sa loob ng kwarto, hindi ka lalamigin.
Oo, guys. 300 lang siya. Yan.
300. Eh, sige na.
Na.
Yes, guys. So, ito ay 10 pesos lang to.
Yan.
Tapos, ito ay 40 pesos.
Wow!
Okay. 10 pesos lang din.
<laughs> Ay, nakakuha ka din?
10 pesos lang din. Yes, pang winter din to siya.
Ah, okay.
10 pesos lang din to. Ito, sa baby ko.
Ah!
<laughs> 40 pesos.
<laughs>
Pero pwede to sa akin kasi pwede pang ano, dress.
Oo. Pwede siyang pang ano.
Pang summer to siya, pero kinuha ko na siya.
Kasi sayang.
Kasi, yes.
Sabi pala.
Tapos ito, 40 lang din. Sukat natin.
Wow. Pang ano na yan? Pang Snow Mountain. Oh, taray.
Yes.
Ang lakas makaano. Japan, Japan. <laughs> Yeah.
Ganda.
200.
200 lang din.
Wow. Mas bagay sa'yo yan, bakla. Mas bagay sa kanya yung ano, no? Yan ay. Mas bumagay sa'yo. Uwi ka na, bi. <laughs> Lutuan.
Lutuan.
Can you pull?
Worth of
Bago pa to.
150.
150 na lang.
150 na lang. Bago pa siya. Ayan, oh. Ang cute. Oh, taray.
100. Kailangan ko sa kasi pang plancha sa
Oo. 150. Ay, 250. Jacket, 10 lang.
ito.
Nabili ni May.
Pang winter jacket.
Ito, 100 lang.
Ipay.
O, tingnan mo. Bubble jacket, 100 lang.
100 siya. Naka-plastic pa to guys.
Ganda.
Mine. Code nyo dito ng ano, purple. Pa-code ng purple.
Eh, bakit wala akong makita sa inyo?
<laughs> Charis.
<laughs>
Ito, bag. 110. Ayan guys, oh, ang ganda niya.
Ganda pa.
Bago. Ano lang, nadudumihan lang kasi hindi nakalagay lang sila sa ano.
Bakit pa? Oo, tingnan mo.
Pero ano siya, 100 lang din. Ipay ko. Ipay. Are.
Ano yan natin?
Magkano to?
Kaya 10 pesos lang yan.
10 to? 10 NT lang to guys.
<laughs> Ay, 10 pesos.
Oh. Pwede na to pumasok.
Tingnan mo yung jacket, 10 lang.
And this one, 10 NT lang din to.
Ay, ito yung ano, pantalon. Tingnan mo, oh. 10 lang.
10 NT lang din to.
Saan yan?
Oh, 100 naman to guys. Ala, ang ganda nito.
Ganda.
Ganda, bakit wala akong mga ano?
100. Ayan guys, 100 siya.
Tinitigan ko nga. Sabi ko parang
Diba? Ang ganda.
ay, kami, tingnan mo kanina.
Ah, magkano to? 40, diba?
Ay, 35, ipay.
Ah, this one, ipay. Puro mga pang winter yung mga binili namin.
Ay, oo nga. Samahan na ng Mami mo.
Gawa ng maganda siya.
Ay, 30 yata to, 30.
Ito, 2.50 na to.
2.50. Ay, dalawa na yan. Ginawa ng 2.50.
Guys, ang ganda.
2.50 yung nandun. 30 pag isa.
30 baht.
Ah.
Di lang kasi sa akin. Kasi maliit yung ano, maliit si May.
Kaya pala nagdalawa ka.
Ayan. Diba? This one. Ito naman, 10 NT lang to guys.
10.
Galing, mahilig talaga kayo sa mga oh, taray, may ano siya oh.
Ganda na. Pang pool ano yan. Pang ano yan, pang exercise.
10 NT lang to guys. Wala na.
Ay, 50, naging 30 pagbalik namin.
30. Oh, di ba?
Pagbalik.
Hindi umabot ng 1,000 yung nagastos ni May. Wala na?
At ayan na nga yung mga napamili namin dito sa Puhi Flea Market, kababali. At yun lang. Lakwa, salamat!